Morning. Daming bunga ng sili. Sa harapan ng bahay kubo, ang daming tanim na sili. Ito yung mga sili, guys. Ayan o. Ayan. Ang daming bunga. Ayan o. Ito pa. Ito yung pinakang halaman nila dito. Ito yung pinakang gusto ko. Kasi ito yung siling labuyo. Hmm, ang dami pa oh. Mga maliliit. Mm, ang dami. Ang dami, guys. Mm. Ito pa. Parang kamatis yung parang kamatis yung bunga niya oh. Mm. Ayun, may hinog ng isa. Ang dami nila dito.